So alam ko marami kang pangarap sa buhay. Marami pa ba?
Marami.
Biyayang Bigas on Wheels.
Magandang araw po sa inyo lahat. Tayo po ay patuloy na nagbibigay ng konting biyaya sa mga kapatid natin na nangangailangan na tinuro sa atin ni Divine Mercy. At sa araw na ito, makasama natin si Ate Jennifer. So matagal ka na rin dito. Dito ka na lumaki sa lugar na to.
Opo.
Hindi na nakapag-aral ng kolehiyo kasi nga may partner na, no?
Opo.
So sa ngayon, naghahanap ka ng panibagong mapapasukan, ano? Pero dati mo, crew ka ng mga, ano, mga fast food chain, mga ganyan.
Sa ano dito lang po sa may ano, milk tea tas ice cream.
Milk tea.
Opo.
Pagka ganun, ano yun? Minimum din? For 400, 500, 450.
Hindi. Nasa 450 gano'n. Opo.
Anong libre doon? Libre pagkain?
Wal Ala, sarili lahat.
Wala. Malapit lang dito sa lugar mo yung pinapasukan mo.
Dito lang din po yun, kaya lang inalisan ko na.
So ngayon may naghahanap ka ng panibago. Dito lang din, sa Bacoor lang.
Opo.
O nagsisimba ka pa? Katoliko ka ba?
Opo, nakapagsimba.
<laughs> Bakit?
<chuckles> Tinatanghali lagi ng gising.
Oh, may misa naman sa gabi.
Oo.
Tinatanghali. Hindi naman tanghali ang misa.
<chuckles>
May misa din sa gabi, no?
Opo.
Importante kasi yun eh. Sa ano natin, sa kalalagayan natin, siyempre, iba pa rin yung may relasyon tayo sa Diyos, di ba?
Opo.
Kasi yun ang pinaka-importante.
Kahit naman po hindi nakapagsimba, hindi naman din po nawawala.
Kasi mahalaga yun eh. Siya naman yung nagbigay sa atin ng buhay. Siya naman yung magpapasaya sa buhay natin eventually. Then, kaya mahalaga yun, ano?
Opo.
Eh, kung wala kang relasyon sa Diyos, medyo lagi ka nangangapa sa dilim, ano?
Opo.
Medyo hindi mo alam yung pupuntahan mo, di ba? So alam ko marami kang pangarap sa buhay. Marami pa ba?
Marami pa, hindi naman po nawawala yun.
Marami pa, di ba? Oo. So importante yun. Eh, siyempre, ang magbibigay ng katuparan nun, si Lord lang.
Opo.
No? Kaya dapat yung relasyon natin sa Kanya ay tuloy-tuloy lang. Mukhang masayahin ka naman eh, di ba, no?
Opo.
Kahit may problema, na hindi halata, no?
'Di halatang may problema.
Kahit na hindi nakakain, hindi halata hindi nakakakain, di ba?
<laughs>
<laughs> So, may konti tayong ibibigay, no, para sa'yo, sa pamilya mo. Sana makatulong sa inyo to. So, ito po ay galing kay Divine Mercy. Hindi po galing sa amin ito. Kaya tawag po natin dyan, biyayang bigas.
Bigas.
Ayan, so 5 kilo ng bigas yan. So, mamaya-maya, kainin mo na, huwag mo na isaing, no?
Ay. <laughs>
<laughs> Para hindi ka na problema sa pagluluto. At konting pananghalian, nananghalian ka na ba?
Hindi.
Ayan, para happy, no? Makain ka ba ng ganyan?
Opo.
Ah, talaga. Kala ko hindi, kukunin ko na sana.
<laughs>
<laughs> So, yan po ay galing kay Lord.
Thank you po.
So, kay Lord tayo magpasalamat, ha? So, anong masasabi mo ulit?
Thank you po.
Thank you. Ay, thank you kay Divine Mercy.
<chuckles> Sa tulong.
So, nakakapagbasa ka naman. So, basahin mo yan. Marami tayong matututunan dyan sa pananalangin, sa pagdarasal, para magabayan tayo, para maging maliwanag naman ang landas ng buhay natin. Amen?
Amen.
So, maraming salamat, Ate Jen. Naway pagpalain ka ni Lord.
Thank you din po.
God bless.
Para sa mga nais tumulong sa Biyayang Bigas, maaari kayong mag-donate sa GCash number na makikita sa screen o mag-message sa aming Facebook page, Friends of the Divine Mercy. Anumang halaga, malaki man o maliit, ay lubos naming pinasasalamatan at nagbibigay ng pag-asa sa mga nangangailangan.